Marami sa mga pasyente ko nagtatanong, "Doktora, nai-stroke na po ba ako?" Ang stroke ay very unpredictable. Magugulat ka na lang, hindi ka na lang makakapagsalita, lalaglag ang iyong kamay, hindi ka makakapaglakad. Basta naramdaman na ng isang pasyente itong mga sintomas na to, kailangan pumunta na sila sa emergency room. Huwag niyo pong baliwalain ang mga impormasyon na ito. It can be a lifesaver to you and your family. Hindi natin kailangan mag-alala kung alam natin ang mga tamang hakbang. Here is what you can do. Naranasan mo bang makakita ng isang mahal sa buhay na biglang nawala ng malay or hindi nakapagsalita or nanghina ang kaliwang bahagi or kanang bahagi ng katawan? Maaring ito ay isang stroke. Ang stroke ay isang silent killer at alam kong marami sa atin ang hindi handa. Tara, pag-usapan natin ang katotohanan tungkol sa stroke. Hi, ako po si Dr. Eileen Cynthia De Lara, mas kilala po bilang Dr. Cindy. Bilang isang cardiologist po, araw-araw po ako nakakakita ng mga pasyenteng naapektuhan ng stroke. Ito po ay isang kondisyon na mabilis magpabago sa ating mga buhay. Ngayon po, ibabahagi ko po ang mga experiences ng mga pasyente ko na nagkaroon ng stroke. At maipaliwanag ko po ang mga simptomas, risk factors, at kung paano natin ito maiwasan. Marami sa mga pasyente ko nagtatanong, "Doktora, nai-stroke na po ba ako?" Ang stroke ay very unpredictable. Magugulat ka na lang, hindi ka na lang makakapagsalita, lalaglag ang iyong kamay, hindi ka makakapaglakad. Basta naramdaman na ng isang pasyente itong mga sintomas na to, kailangan pumunta na sila sa emergency room. Ganito po ang mangyayari sa mga taong nai-stroke. Dadalhin po kayo sa emergency room, titingnan po kayo ng mga doktor, tatawag po ng mga espesyalista, lalong-lalo na po ang neurologist at mga cardiologist. May mga stroke po na mild, meron din naman mga severe. So meron po itong mga scoring system para malaman po ng isang doktor kung ito ay malala o hindi. May mga tests, specifically CT scan and MRI na ginagamit po para ma-detect kung ang klaseng stroke ninyo ay nagbabarang ugat o dumudugong ugat. Now, ang isang pasyenteng na stroke, definitely dinadala po yan sa ICU. So, mga pasyenteng na dadala po sa ICU, nagtatagal mahigit sa 5 hanggang 7 araw. Hindi simple ang stroke kasi it leaves a mark. Ano yung mark na yon? Disability. Either namamatay ang kalahating parte ng katawan, hindi nakakalakad, hindi nakakapagsalita, hindi nakakalunok. Kaya it brings a big burden, hindi lang sa pasyente, kundi sa kamag-anak ng mga pasyente. Hindi katulad ng sakit sa puso It's either you live or you die. Pag ito ay stroke, tama yon, kalahati ng katawan ang namamatay. Sa mga test na ginagawa like CT scan or MRI, malalaman po natin kung anong klaseng stroke nagkaroon ng isang pasyente. Yung unang klaseng stroke, yung pagbabara sa ugat o yung tinatawag naming ischemic stroke, or pagdudugo sa ugat sa ulo o yung tinatawag naming hemorrhagic stroke. Now, bawat stroke po may tinatawag na mild at may tinatawag na severe. Doon sa mga pasyenteng nadadala sa ICU, kadalasan po, yan po yung mga severe stroke, no? And ang recovery period ay mas mahaba compared sa mga mild stroke. Now, minsan, humahaba pa ang hospitalization, especially kung malaki ang disability or epekto ng stroke. Like, hindi po makalakad, hindi makahawak ng baso, hindi makapagsalita, at hindi makalunon. Pag po nagkagano na, tumatawag din po tayo ng espesyalista, rehabilitation doctor para maibalik uli kahit 80 to 90% yung function ng ating katawan. Ang mabigat sa mga taong na-stroke ay yung naiiwang burden, hindi lang po ng pasyente, kundi rin po sa pamilya. Katulad po ng pagbabara sa puso. Ang pagbabara sa ugat ay may kaakibat na disability. So ang pasyente maaring umuwi na hindi pa completely bumalik ang function. Pag-usapan natin in detail, ano ba yung tinatawag na ischemic stroke at yung hemorrhagic stroke? So ischemic stroke, ito po ay pagbabara ng ugat ng ating mga utak. Maari pong yung stroke na yon nanggaling po sa maliliit na ugat na suddenly nagbabara, or minsan po may mga namumuong dugo mula sa ating puso na dumadaloy papunta sa ating utak, yung tinatawag naming embolic stroke. Another type of stroke ay yung hemorrhagic stroke, wherein sa pagtaas ng blood pressure, nauuwi ito sa pagputok ng ugat sa ating utak that cause the bleeding. Ano ba ang mga sintomas na kayo ay talagang na-stroke? Number 1, biglang kahinaan. Madalas, isang parte lang ng katawan ang nangihina, either ang kamay, ang paa, at usually kalahati ng katawan, biglang hindi nakakapagsalita o mahirap magsalita. May ibang mga stroke na duduling, nag-iiba ang paningin. May iba rin namang stroke, especially sa mga hemorrhagic stroke, severe ang sakit sa ulo. Meron din namang mga stroke yung nawawala ng balanse or sobrang pagkahilo. These are different manifestations of stroke. Kaya dapat malaman po natin dahil kailangan maaksyonan kaagad at ma-recognize at madala kaagad ito sa ospital para po maagapan ang mga komplikasyon associated with it. Pareho ng cardiovascular disease, ang mga pasyenteng na stroke at this time ay bumabata. Maisisisi ba natin ito sa ating lifestyle?
Opo, nagbago na po ang lifestyle ng ating mga kabataan. Marami na po mga pagkain na hindi tamang kainin. Nawawala na sila ng oras para mag-exercise, maraming stressor, hindi nagko-quit ng smoking, no? So ito yung mga bagay that somehow facilitate yung pag-develop ng stroke sa mga kabataan. Palagi niyo pong tatandaan yung word na FAST. F stands for face drooping, A stands for arm weakness, S stands for speech difficulties, and T, time to call for emergency. Pag sinabi pong face drooping, bumabagsak po yung isang bahagi ng ating mukha. Yung arm weakness po, yung sinasabi kong paghawak ng bagay, hindi nyo mahawakan, bumabagsak ang inyong hinahawakan. Speech difficulties, yan po yung hirap kayo magsalita, yung meron kayong gustong sabihin, hindi siya magtuloy. And pag po ganun ang mga simptomas, kailangan po pumunta na kaagad sa pinakamalapit na ospital. Once malaman po natin na tayo nakakaramdam ng ganitong mga simptomas, dapat po mabilis tayong pumunta sa ospital. Sapagkat may tinatawag po tayong golden hour for stroke. Within 3 to 4 hours po, dapat po ay ma-diagnose na kaagad using an imaging, either a CT scan or a MRI, para malaman kung ito ay ischemic stroke. Sapagkat kung ito'y nagbabara, meron pong gamot na binibigay para po lusawin yung nagbabarang ugat sa ating mga utak. Para dun po sa mga may kamag-anak na high risk for stroke, lalo na't dumating itong mga simptomas na to, dapat po dalhin sa ospital. Alamin niyo po ano yung pinakamalapit na ospital sa inyo para po mabigyan ng tamang lunas sa sakit na ito. Huwag niyo pong baliwalain ang mga impormasyon na ito. It can be a lifesaver to you and your family. Hindi natin kailangan mag-alala kung alam natin ang mga tamang hakbang. Here is what you can do. Number 1, regular check-up. Bantayan po ang blood pressure at cholesterol level. At kung kayo po'y diabetic, make sure you are always in target. Pangalawa, don't forget your healthy diet. Kumain po ng maraming prutas, gulay, at whole grains. Pangatlo, exercise po. Even simple walking can help keep your blood vessel healthy. Tigilan na po ang paninigarilyo. Iwasan ito at sobrang alak. Isa sa mga risk factor na bagong nakikita associated with cardiovascular disease and stroke ay yung stress. That's why kailangan po tayong may stress management. Practice relaxation technique para hindi po ma-stress ating katawan. Kung gusto mong malaman kung paano iwasan or maaga pang matukoy ang stroke or may kakilala kang nakaranas nito, huwag mahiyang magtanong at magpatingin ka agad sa doktor. I-share mo rin itong video na to para mas marami pang maging aware.
Kayo ba'y may thoughts? Questions ka? I-comment mo lang yan sa baba. At syempre, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa more healthy tips. Health is wealth, kaya alaga dapat. Ang stroke ay hindi biro. Mahalaga po ang mabilis na aksyon at tamang kaalaman. Tandaan, ang bawat segundo ay mahalaga. Salamat po sa inyong panonood at alagaan po natin ang ating mga puso at utak. Stay safe and stay healthy. Stay informed and stay protected.